Negative neighbors o mga kapitbahay na hindi masyadong mabubuti ang pag-uugali. Ang ating mga kapitbahay ay maaaring magdulot ng swerte sa atin kung sila po ay mababait. Maaari po silang makatulong na ma-enhance ang mga swerte sa ating paligid. Ngunit po kung sila po ay negative neighbors o mga kapitbahay na hindi masyadong mabuti ang pag-uugali, kamalasan po ang maidudulot niyan sa atin. Kinakailangan po natin lagyan ng cure dahil meron pong gossiping energies na maaaring makaapekto sa atin. Narito po ang mga pamamaraan na pwede natin gawin kung meron po tayong ganyang kapitbahay. Unang-una po, pwede tayong gumamit ng wind chime. Kung tayo po ay gagamit ng wind chime, kinakailangan po ilalagay natin ito malapit po sa kung saan nagmumula ang gossiping energies. O ang ibig sabihin, ang mga negative energies na nagmumula sa mga negative na kapitbahay o sa negative neighbors. At po pwede rin na gumamit ng fence. Pwede po kayo maglagay ng bakod para po uh, maharang ang mga gossiping energies na galing sa kanila. At po pwede rin pong maglagay ng mga halaman. Kung nais niyo pong halaman ang uh, gawin ninyong fence, pwede po yun. At pwede rin po ang paglalagay ng uh, yin water. So, kumuha po kayo ng palanggana, lagyan ninyo ng tubig, ilagay ninyo sa labas ng inyong tahanan. Tubig po, dapat po hindi ito gumagalaw. Steady po. Pag sinabing yin water, ito po yung tubig na nananatili lamang po. Maaari din po kayong gumamit ng mirror o ng salamin. Ang salamin po ay pipigil na makapasok ang mga negative energies na nagmumula sa kanila. Maaari niyo po itong ilagay o iharap sa kung saan ito nagmumula. Sa labas po ng tahanan yan ilalagay. Maaari po yan makatulong para po sa mga negative neighbors na ma-cure po ang mga negative energies o ang mga malas na enerhiya na maaaring maidulot nila at maka-apekto po yan sa ating buhay.